For this video again guys, no, ayan, so naglilinis tayo ng ating bakuran, no, since na summer ngayon, no, pero madamo pa rin, no. So ayan, so pinapalinis natin, no, para naman medyo maaliwalas ang ating kapaligiran, no. Ayan. So madali lamang siyang bunutin, no. Ayan, so ayan si Carlo. Ayan, so pinagtatabas natin yung tumutubo na mga kunting kahoy-kahoy dyan, no, para hindi naman siya masyadong nakaka-distract, no. Ayan. So since na summer ngayon, no, ayan, so kailangan natin siyang linisin para sa ganun makapagtanim-tanim tayo ng kahit anong mga bagay na pwede nating itanim dyan, no, na pwede nating mapapakinabangan. So ayan. So since na nalinis na siya, ayan, so <laughs> kailangan na maitabi ang lahat ng mga nakaharang-harang dyan, no. Ayan. So ito yung palibot ng ating bakuran, no, since na yan nga, madamo. So ayan. So makikita ng ating punong may-ari dyan, no, ng bahay na ito na kahit papano ay naalagaan din naman natin. Ayan. So nililinis natin yan palagi para naman ma-preserve ang lugar, no. Ayan. So yan. So tapos na rin, nagawa na rin ni Carlo. <laughs> Ayan. So yan na nga ang problema natin. Since na open ang ating gate, no, ayan, kung sino-sino na lang pumapasok dyan. So ayan, malinis na siya. Pwede na rin tayong ginawa naman ni Carlo na parang basketballan, no. <laughs> Ayan, so talagang itinabi niya ang lahat ng mga bato-bato dyan, no. Ayan, so napakalinis na talaga ng kapaligiran, guys. So thank you so much, Carlo, no, for cleaning our backyard. Ayan. So yan na siya, napakalinis na masyado. So thank you so much guys for watching this video.
For your eyes only, only for you. The passions that collide in me, the wild abandoned side of me, only for you. For your eyes only.